Doon siguro tayo doon.
Oo eh. Puro kape.
Hello mga kamami!
Oo, hello.
Nagdala din ako ng kape.
Paalis kami ngayon.
Mga on the hill.
Kasama namin itong mga bulilit.
Yay!
Hello. Mag, mag-hi kayo, smile kayo sa vlog.
Ayan. At hindi ako...
Okay na malo ko yung bonnet na black.
Oo. Parang nag-return na kayong dalawa. Ano, anong meron?
Ewan ko, nag-usap kami.
Mga pre...
Hindi kami nag-usap ba?
Nag... Hi!
Ang bata.
Nasaan yung maliit doon na nakatitig sa akin kanina pa?
Ito! Ah, Lavenda, hindi.
Feeling, feeling ko na daghan kay mga ayun o.
Iba ito. Ayan.
Ganda.
Ay,
Galing.
oh my God! Ayan o,
Nakagayta ko may magbaba dyan.
Andun oh. Yun ba yun?
may
Opo.
Oo.
bahay.
Oh, ang ganda dito.
Ayan o.
Oh my God.
Diba? Very
Yeah.
Ayun o, may tao doon.
Lalo na pag doon tayo sa taas.
Naglaki lang ang maliit na kubo dyan.
Pa,
Sa field, sa field dito na ganito lang na ganito lang Aguho.
nagdaan, nung nag-area pa kami dito, kaliit pa nito. Bagong tanim nila.
Uy, matakot. May!
Ala, ang taas.
Aguho naman dito.
Pero at least maganda yung <laughs>
Wow! <laughs> Oh my God.
Oh, successful.
Yeah! Mama! Ah!
Yun, oh.
Ang ganda ng kubo, oh.
Oo, mga
Mm.
Kuya!
Oh, mas malapit pa tayo sa ano.
Ah,
Matakot dito.
Ang ganda.
oo.
Ako lang yung pinakamaingay.
Pero matakot.
Itong mga to, oh.
<laughs> Ang mga bata.
Matakot na, pero ganda
Look at that.
Walang takot talaga itong mga to, oh.
Daming tao.
Mm, very adventurous.
Parang nahulog na tayo.
Diyan.
Okay lang kayo? Walang natakot?
Di ba yung giingnan ako si Ma'am Ellen dere kana.
Ako din takot ako.
Mao man ni ang boundary lang kaning avocado.
Kaamra.
Ila kagawad ni pataas.
Boundary. Ay, kagwapa diri, oh.
Diyan kami nagtatanim. Ayun o yung kubo namin, ma'am. Tagal na naabot.
Wow.
Ayun.
Ang ganda pala talaga dito.
<laughs> May kubo kami dyan. Wala na. Ano sa hangin.
Ma'am.
Imaginein mo, ayan na yung ano.
Ah, sis, may pwede ka nang bilhin next.
<laughs>
<laughs> Sis, no?
Ayan yung maliit namin na kubo.
Oh my God. Ang galing ni Kagawad.
Tara, pahinga mo.
Ay, ang galing.
Oh, katako sa kubo.
Nandito na kami sa Baguio.
Going entrance.
Ay, hindi pala.
Entrance, sis?
Oh, kaganda. Pwede magkuha ng mga bulak.
Kilalang kilala si Kagawad.
Giwa ko Pastora.
Ang ganda ng ano.
Eh, eh. Wow.
Hello po.
Ay, kagwapo sa bahay kunggi. Uy, para mahulog na doon mo. Kita mahulog.
Ba?
Yeah, yeah.
Tingnan mo. Wow, kaganda, ma'am.
Saan ba pwede maglapag?
Sorry!
Saan pwede maglapag? <laughs>
Dito. Ah, doon tayo sa taas na.
My fifth floor.
Ah, sa taas na.
Hindi, my
Ipasok na natin tanan dito yung mga bata.
Ang ganda.
hindi lang ba?
Mga kamami. Imagine niyo po, yung taas lang namin. Siguro mga fifteen minutes nakarating na kami dito.
Ayan o. Tignan niyo po. Ganda dito. Ang daming tao. Ang ganda ng mga bulaklak. Ay, ang gaganda ng mga bulaklak. Ang daming tao. Ayan, ang saya. Tignan niyo po, oh. Yan po yung mga ano cottage daw. Ah, may mga table po sa taas. Diba, ang gaganda ng mga bulaklak. Oh my God, oh. Nakaka-inlove. Hi. Mataas-taas din to. Pwede palang magdala ng tent dito. Ganyan po, oh. <laughs> Ay, ang cute. Nakakalula. Nakakatuwa. So, akyat pa kami. Pang third floor. Third floor na kawayan. Oh. Ah.
Dito or sa gilid?
Saan gilid? Pwede naman sa gilid. Hmm.
Sa gilid na lang ba? Ato na lang.
Ganito po yung setup dito. May mga kanya-kanyang table lang. So may nagtitinda din dito sa taas. Ah, hiningal ako.
Lili, sa baba tayo. Hi po.
Hi, ingat kayo ha. Baka ma-slide kayo.
Pau pau.
Sa eighteen ko.
Hello.
Yeah.
Ang ganda ng view.
Aga? Hindi, hindi, hindi.
Saan ang Gusto ko yung medyo expensive and then,
Ay, gago ka, wag na.
Hi!
Ay po. Pag ka na magsama kayo, maiwan ka na lang pala.
saan na ba niyo?
Talagang nagtatago si Mount Matutum.
Siya. Nahihiya po kasi.
Yeah, kahapon nahiya na naman siya.
Hiya po ano?
May mga ano pala dito, oh.
Oh, shit ka. Ano meron?
Wala. Ano pala meron ha? Kailangan pala meron meron.
Mm-mm.
Before magpunta sa meron.
Oo, lang man.
Yeah.
Walang Dave talaga doon?
No?
Wala talagang Dave doon? Sa sa I sa South?
Wala. Medyo okay lang. Sumabi kasi ako ayan. Ano siya?
Uy, hindi. I mean, meron kasing ano, like parang, ano yun siya, public din siya,
Sa ginalo.
Mm.
na parang nag-use ng ibang ano.
Yan, ang mga tao po dito. Nagchi-chill-chill lang.
Wala pa na na-play.
Ang sarap po dito.
Tignan mo sa Ben! Oh, kailangan ko rin pa-picture doon.
Kanya-kanyang table, kanya-kanyang chair, kanya-kanyang upo, kanya-kanyang family umpukan. So, ganito po dito.
Doon sa baba, doon kayo magdaan.
Ito yung bag mo tayo.
Ang dami naming baon.
Eh, ito sarap nito, oh. Look at that.
Oh, nagluto si ate.
Wow, ano ito?
Yung parang rice cake, kung di
Parang,
Kakanin.
pala, pa, ubing ni Bing, nagbasa naman siya.
mm-mm.
Ito, lechon.
Tapos, wow.
Lechon paksiw. We have lechon paksiw.
Wow. Ang daming naming baon. May barbecue, may hotdog. Ano pa to?
Ay, hala ka, takpan muna natin. Parang may lang.
Beef, uh, broccoli.
Oo, ano, pork broccoli.
Ate, yung takip nito.
Tak takpan muna natin.
Ayaw, saan ang takip? Eh, eh, saan ba yun?
Andito, andito.
Ang daming baon. Ang daming kanin. Oh my God. Ang sarap nito, oh. Sinong gumawa nito? Sausawan.
Oo, parang napuno siya sa...
Tapos sabi ni ate, ang dami ko daw nakain. Yes, nahilo ako.
Ano yan?
Ang sarap tikman nyo. Ang sarap sis.
Sina, kain na tayo, be. Parang gutom na ako.
Nahilo ako, kumain akong madami.
<laughs> Nagutom ako.
Ano yan?
Kasi hindi ako nagra-rice, tapos bigla akong kumain ng madami.
Oo, tapos ano yan siya? Glutinous pa.
Bibingkang kanin.
Sis, sis, harap ka dito.
Ah, for ano?
Masarap, di ba?
Yes, sobra.
Hmm.
Sa kusina din to.
Yes. Masarap.
Sino mo? Very.
Bibingkang kanin.
Ate, kain ka din.
Tikman ko.
Pero masarap din si ate magluto ng ano. Hindi ko kasi alam. Kung alam ko lang na nagluto si Ate Krishna ng ganito, hindi na ako bumili niyan.
Mm?
Pero di, hindi naman nakakapan, ano, di, kakapanghinayang kasi masarap.
Mm, ka. Mm-mm.
Kain ka na, ate.
Mm, sarap.
Mga kamami, nakikita nyo ba yung fog na yan? Ang oras ngayon ay two thirty-eight p m Pero tignan nyo po yung fog. Oh my God!
Da.
Ang sarap!
Kala nyo ah,
Ang ganda. Nakaka-amaze. Promise, mas malamig dito kaysa sa Baguio. Panalo. Wala na tayong nakikita. Ayan na yung fog, oh. <laughs> Wow. <laughs> Amazing.
Ito dito kung may pasayan.
Bakante natin yan.
Si ate naghahalo na ng ano, palabok. Mag-serving spoon tayo dito sa palabok.
Kanin muna kayo bago kayo mag- Sit down na anak. Nilipat ko dito, te.
Si ate nagagalit sa akin pag lagi niya akong pinagsasabihan, Bing, kumain ka naman. <laughs>
Siyempre, pagkaka- parehas kayo ni Karen kasi.
Mamaya hindi ka, bigla ka na lang himatayin.
Ikaw. Oo yan.
Kasi si Karen, oh, gusto gusto ko yan si Karen pag mataba.
Asa si Karen?
Busy.
Makain na tayo. Ate, sakto lang pala.
Sis, meron yung ano mo, yung isa mo, yung spork. Oo. Ito, sa kabila. Sa kabila, anak.
Siyempre, kakain na kami kahit kararating pa lang namin dito.
Sa'yo pa.
Kain tayo.
Ano sa'yo? Kanin?
Bawal magtira ng pagkain dito. Baka saglit.
Ano yun?
Ah, ito.
Wala.
Gusto ko yung ano, sauce na sana kanina.
Asan yung sauce na?
Na, yung, ayan, yung ginawa niyong sauce.
Ito?
Ate, ano to?
Pino?
Ay, kaya sabi ko, parang iba.
Singkamas. Kala ko radish.
Mm-mm.
Masarap yan kung nilagyan pa nito yung ano, pinya.
Wala.
Wow.
Oo, sila. Walang...
Dalawang lechon nila. Matanda na, dahil palitan naman uli. Ganito.
Ay, ang ganda ng pink. Oh, gusto ko yun.
Oo nga, sabi ko sa iyo.
Saan?
Dito, oh.
Yung matanda.
Wala, manghingi tayo. Aritos, ate.
Ayun, oh, si ano.
Ate, ate, ate. Si ate.
Si Krishna.
Iba-iba.
Alam mo naman si Ate Krishna. Ang gaganda.
May puti, may pink.
Oh, gusto ko to.
Ito na, oh, may tuyo na dito.
Oh, dalawang klase lang kasi ito, oh.
Tuyo. Hindi yan pwede raw.
Ah, may yellow.
Ay, ate, ito oh. Ayan oh.
I- ilagay mo lang sa multicab.
Ibulsa mo na. <laughs> Ah, hala, ang ganda niya tignan.
T V. Ayan, oh.
Yan mo na, kuha kami.
<laughs> May C C T V.
Yan lang, butulis.
Dito, oh. Dapat, ay, yung area mo, ganito pala ng
Million.
Mm, no?
million.
Oo, oh,
<clears throat> Yung mada-, dapat
Ito ba?
ah?
madam-, madami, hindi isa-isa lang.
Ganyan talaga yung, oo. Maganda yung tumpok.
Para maganda yung background.
Oo, yung group, groupings.
Organic?
Sayang yung ganito ko, yung pula. Ay, yung violet. Parang maroon ba? Maroon.
Mabango ba ya ito?
Alin ang mabango, sis?
Ayun, yung million.
Sige nga.
Ayan.
Ito, iba ito, oh.
Sige nga, magpitas ka nga.
C C T V.
<laughs>
<laughs> Baka ikulong ako ni
Ah? Ay, ang dami mo.
Ay, hindi yan grapes.
Wild, wild strawberry. Marami yan doon, oh.
Hala, gusto ko yun.
<laughs> Nakuha Ronnie.
Ate, paano itanim yan?
Ayun, oh, kanami. Ayun, oh, pitas, dali. Ayan, ayan.
Oh my God.
Ate para, teka.
Ayan, dali.
Paranas na.
Kita mo, ayun, oh.
Paano tong kam... Oo, sis, wait lang yung kape.
Ay, kadami dito.
That.
Hello, mga kamami. Ngayon, first time kong nakakita ng wild strawberry. My God. Pwede nang kainin?
Yeah. Yes, I think, but I,
Oo. Ayun, oh. Sobrang dami.
Wa- walang laman.
parang sour siya.
Nila, harangan nila yan.
Ganito talaga?
Hindi, babaklungan
Try mo.
The, gusto mo?
sila. Doon ka sa kanto.
Galing ah.
Maasim.
Ang sarap.
Oo.
Sarap.
<laughs>
Ayun pa, kadami. Dali.
Ay, masarap talaga.
Ilagay mo sa bag.
Mm-hmm.
Okay na, damihan mo na lang.
Balikan natin mamaya.
Oo, i-harvestan natin yun.
Oo. Sa inyo to, di ba?
Ano? Oo, sa amin.
Sa inyo ang lupa. Madami kayo dyan.
Ay, sa inyo to?
O, sa inyo lupa.
Ayun, oh. Sa lupa.
Oo, sa kanilang lupa na iyan.
Ay, lupa nyo na to?
Oo.
Oo, eh.
Hala, sis.
Ayun, oh. Kay mother.
Wow.
Ang totoo, siya talaga yung may-ari ng aguho na to.
Sige, ako na mag-ano.
Itong babaeng to, oh.
<laughs> Ayun, oh, si mother.
Ayan.
Dali din tayo kay Di ba mag-harvest ka ng ano, ng radish?
Ay, si nanay pala, yun pala.
Dali, kuha tayo radish.
Hindi siya masyado matamis, no?
Hindi.
Hmm, hindi di siya ano, hindi siya matubig.
Oo nga. In
But it's
Pagtapos dito.
oh, strawberry.
si sa akin na.
Sa radish, dito kumuha ta.
Kawawa ka naman.
Pa, ikaw na mag-edit.
Nagkakape kami sa gitna ng kagubatan.
Hi guys, libre lang dito ang nyog.
Yan, yung kagubatan na to.
May niyog, may bayabas na.
Sige na, videohan
Ay, so,
<laughs>
kita.
anong ginagawa mo dyan, madam? Nagkakape sa gitna ng kagubatan.
Sa aming hacienda.
<laughs>
Uh, dam.
<laughs>
Actually, sa kanila to, itong area na to.
Mm-mm. Di ba?
Ito lang, itong nyug na to yung pagitan.
Dali, magkuha tayo radish.
Kanila na yan.
Mag-radish tayo ba?
Oo. Baka sumabit yung aking pichichay dito. Ay!
Wait lang. Hindi, teka.
Kakasabi ko lang.
Ako na. Hawakan ko muna, tapos post ka muna, sige.
For the vlog. Oh my God.
Dito, hindi ito bulaklak, ano?
Ah! Halika na. Baka ikaw ang sumabit dyan. Akin na.
Dali, okay lang. Aray?
Maraming gulay dito.
Aray, ang kape ko.
<laughs> Ang kipay. <laughs>
Pain mo. Kamang-kamang naman tanlo.
Ang lalakas ng loob.
Ang lakas ng loob naming mang...
Aguho atong ato ah.
Meron kasi silang tanim po dito na ano, mga radish. Hindi na daw, hin, hindi na daw nila hinarvest kasi sobrang mura. So pinamigay na lang kung sino na lang daw yung kukuha dito. Free. Nandito na po kami sa mababang parte ng ano, Aguho.
Ito, hanggang doon ito.
Ang lawak, ang lawak pala ng lupa nyo eh.
Lote.
Gusto ko nga rin kinilaw lang na ganyan eh.
Yung may, ano, yung may bulad.
Oo.
Oo, oo.
Yung dilis.
Bulinaw. Alo.
Mm, masarap.
Bulinaw. Ay, bulinaw.
Ah, bulinaw.
Oh, yung bilis.
Ay, ito.
Ay, ano, anong prutas to? Ay, anong gulay to, sis?
Radish.
Ito, ito, ito.
Ay, hindi yan gulay.
Ay, hindi gulay to.
<laughs>
<laughs> Ano to?
Hindi namin alam. Parang ano,
Yan,
Halaman, damo
damo-damo lang din eh.
avocado.
yan.
Ay, hala, may flower, oh.
Damo-damo lang din.
Magandang bulaklak niya, pink.
Damo lang man yan, sis.
Damo man yan.
Pero maganda.
Mm.
Ay, ang dami nilang radish.
Hmm.
Sayang naman.
Sino nagtanim dito?
Mm, si ano.
Ang dami pong radish, pinabayaan na nila.
Mura ang radish, guys, kaya pinapabayaan na lang.
Ah, kaya.
Pinapa, pinapakain na lang ng kabayo.
Kabayo. Ganun kaya.
Hala.
Anong kinakain nila dyan?
Eh, yung mura na yun, at least makabawi man lang, di ba?
Ito.
Oh.
Yung bunga niya mismo?
Magdala tayo, ilagay sa multicab.
Paano malaman yung good?
Parang ano na siya, parang cotton na. Ah, piliin niyo lang yung ano mura. So, paano namin malaman?
Yung nakabaon pa. Lagay lang natin doon sa ano. Sarap to sa sardinas ba?
Ma nabubulok naman to, no? Okay lang naiwan dito.
Mm-mm.
Nabubulok naman to, sis, no?
Oh.
Sorry sa kalikasan, pero nabubulok naman po ito.
Yung radish na to. Depende sa ano.
Sa kimchi, si.
Madam, sa mo na, <laughs> sa mo dinenok yan.
Napulot ko doon sa may ano ni S G Farm.
<laughs> Subukan ko.
Masarap to sinigang.
Sinigang, kimchi. Gusto mo sis, videohan kita.
Ay, wow.
Gusto mo? Gusto mo video?
Dahil di ba mayroon pa siyang ginagawang isang tourist spot sa baba.
Ayan. Kakaikot po namin. Nalubat na po yung camera.
No? Alam mo gina...
Doon yun sa, sa inyo malapit.
O, di ba? Ang ganda dito. Nasa baba kami. Ano, saan tayo pupunta?
Dito, taas na naman. Doon naman tayo sa kabila.
Yung dumadating, oh. Mga tirador ng ano, radish. <laughs> Yung mga tirador ng radish, oh. Ito yung mastermind, yung naka-red. <laughs>
Mabigat kaya dalawa lang. Dito dahil. Kala mo pag once
Kapagod man, oy.
harangan naman nila yan.
Sarap mag-jogging dito, no?
Oo.
Harangan naman nila.
Nakakaano. Ang galing naman ng babae magmotor.
Ay, yan pala S G Farm, oh. Na ano.
Area nila.
Mga
Maano yun? Mabait yun sa mga tao.
Ito lang yung area nila. Anuhin niya yung multicab niya.
Sa may kablon pa, yung paliko ng ganon.
Tigil na. Ang tigil.
Diba kami, pababa siya, tapos kami paakyat.
Ah. Uy, ka na.
Dapat malakas.
Oh.
Yana, smile.
Dapat ano, malakas yung ano. Betulak kita.
Hawak kang mabuti ha. Itutulak tayo ng mami mo.
Oh, magbaba ka, selos si Eri, oh.
One, two, three.
Alam mo yaman si Losa.
Tapos tumalsik tayo dalawa.
Hindi, uy.
Hawak kang mabuti ha.
Sayang, binalot kasi ng fogs.
Yung ganda sana ng ano.
Oo, di, ikaw naman magsakay. O, si Eri naman yan ah. Baba ka.
Halika na lang ga.
Ready, one, two.
Halika na dali. Hala ay. Wala na, nagtago na. Hindi tayo bibigay.
<laughs> Bahala ka dyan, ilang kilo ako, fifty-five, ikaw. Todo na natin.
What? Wait lang. Ha?
<laughs> O, pahulog ta. Di naman gapon na mahagpong sa yuta. <laughs> Sabi, parang feeling ko, parang kabigat na.
Totoong tawa yun, sis.
Ha? Dari no, delikado ang mga bata. Hindi sila pwede.
Winyog!
Alis ka dyan, ma, ma <laughs> mahulog ang nyog.
Ang ganda niyan, sis. Oh. Yung ano, pine tree, no? Dito. Oh.
Ay, ito, ito, ito. Ito talaga yung maganda lagyan ng ano, ng lights.
Mm-mm.
Dapat ganito.
Ay, sis, dapat nandito ka kanina. Ang ganda. Mm-mm.
Ah, dali. Ay, naku, si Losa, ano ba yan?
Kanina pa kasi yan siya.
Silosang bata.
Sana ako, ah. Oh, hawak, hawak ka. Hawak ka lang, ah.
Sigaw ka ga! Ah! Ganon. Dali na, smile.
Smile ka daw.
Smile eh. Wow, beautiful. Smile pa. Yeah, ang ganda-ganda naman yung baby na yan. O, diba? Masyadong mahal yung kanyang smile. Million dollars.
Million dollars. Laging ano,
Hmm. Hi. <laughs> Tiger look.
tawag sa kanya si Sinang.
Thank you for watching mga kamami.
Robot na.